Isang bahay na patiwarik na itinayo. Kung patiwarik nga ang bahay, ultimo mga display sa loob ay mga patiwarik din. Kahanga-hanga ang pagkagawa ng bahay na ito, mga ka-inspire.
Kaya naman sa video na ito, mga ka-inspire, ang bahay na yan ay aming sasadyahin. Kaya naman, mga ka-inspire, gusto namin ma-experience kung totoo nga ba yung mga sabi-sabi nila kapag pumasok ka sa bahay na ito ay makakaramdam ka ng pagkahilo. Ngayon, para marating ang bahay na ito, bibiyahe kami ng halos 2 oras. So let's go, time lapse! So mga ka-inspire, may 3 oras pa kaming biyahe. <laughs> At syempre magkakape muna kami kasi <laughs> sumisiklab na yung mga sikmura namin eh. Nagkape kami dito, meron kaming baon na ano, meron kaming baon na hotcake, tsaka meron kaming baon na rice. Kakain kami mamaya sa KFC, guys. So time lapse again. Mga ka-inspire, malapit na tayo. Ayan oh, 13 minutes na lang.
May mahigaan ba ito sa inyo?
Nandito na kami sa Zakopane. Meron doon sa ano. So yun na nga, mga ka-inspire, nandito na kami sa bahay na patiwarik ang pagkakatayo. At may bayad, mga ka-inspire. 20 zloty lang. So ito, mga ka-inspire, oh. Yan. Ito yung bahay na sinasabi nila, mga ka-inspire, na kapag pumasok ka ay mahihilo ka. No? Nagbayad kami ng 20 zloty. Oh, nagbayad kami 20 zloty. Napaka-affordable lang yan kung tutusin kasi ito hindi ka naman ano eh, kumbaga ano siya eh, kakaiba, ano, kakaiba. So subukan na natin, mga inspire, pasok tayo, tingnan natin kung mahihilo talaga tayo. So let's go. Titingnan natin, mga ka-inspire, kung talaga mahihilo tayo. Mga ka-inspire, nahilo talaga ako. <laughs> Ito, mga ka-inspire. Oo nga, mahihilo talaga. <laughs> Nakakahilo nga. Ayan, ipakita mo yung mga ano ito. Ayan, yung mga ano nila, yung mga ay, may multo yata kasi may nag-ano sa labas, ano. Ito, mga ka-inspire, pasukin natin.
Ako nga, nahilo na eh.
Ito. Oh, no, mga ka-inspire. <laughs> Mga ka-inspire, totoo pala yung sinasabi nila. Nakakahilo talaga. Kasi tingnan mo yung lamesa ng dining area nila. Ay, maano na, nakabitin dun sa ano, sa taas. Nakakahilo nga, brad. Ayan, ito, yan. Uy, nakakahilo. <laughs> Ito, mga ka-inspire, no? Ito, ako na mismo yung naka-experience. Totoo pala yung sinasabi nila, mga ka-inspire. Makakaramdam ka ng konting pagkahilo. Doon nga kanina, muntik ako matumba eh. Mga ka-inspire, grabe. Pati yung camera ko, <laughs> muntik na matumba na. Ngayon naman, mga ka-inspire, aakyat tayo. Kasi may second floor siya. Aakyat naman tayo sa taas, mga ka-inspire. Tara. Dahan-dahan ka lang, cameraman, kasi baka <laughs> Nakakahilo nga talaga.
Sandala.
Idol, nakakahilo talaga, idol.
Nahilo na nga ako eh.
Mga ka-inspire. Ano, 100% legit, mga ka-inspire. Talagang, ang hirap kontrolin yung sarili mo. Kailangan mo pa talagang balansehin na talagang ganyan na yun kasi talagang matutumba ka, mga ka-inspire. Tingnan mo. Ayan. Nakasabit ang upuan. Tingnan mo. Oh. Parang ang hirap maglakad, mga ka-inspire, no? Bintana. Ayan, mga bintana, baliktad din. Pati relo, baliktad.
Yung kama.
<laughs> Mga ka-inspire. Pati kama. Tingnan nyo. Ayan.
Santa Claus yan ah.
Oh, talagang kapag binaliktad mo yung bahay pa ganon, doon siya talaga magiging bahay. Pero pag pa ganon, parang baliktad ang mundo mo. Grabe. Oh. Oh. Oh, ayan. Ito. Oh, may ayan. Ito yata yung dinner. Ito yung dining table nila, mga ka-inspire. Oh. Tapos nandito naman yung bonfire, ano nila, bonfire place. Heater nila. Mga halaman. Ito, yan, mga halaman. Baliktad din. Actually, kanina pa ako nahihilo, mga ka-inspire. <laughs> Nakakahilo nga pala talaga. <laughs> Shoutout nga pala sa aking magiting at mabait na cameraman, si Idol Vincent. Yan, shoutout sa'yo, Idol. So sa ngayon, magpicture-picture muna kami kasi talaga nahihilo na ako. Gusto ko na rin lumabas, guys. Salamat. Thank you, thank you. Mga ka-inspire, mali pala ako. Akala ko nasa second floor kami. Nasa first floor pala. Kasi nga pabaliktad. Oh. Yung second floor nandun sa baba. At ito, mga ka-inspire, tingnan niyo yung CR nila. Oh. Oh. Yung toilet nandito. Ayan. Nandito yung toilet. Tapos nandito yung lababo. Ayan, oh. Ayan. Mukhang matutumba yung cameraman ko. <laughs> Yung shower nila nandun din. Oh. Ano, mga ka-inspire, legit talaga. Nakakahilo nga. So, ayun lang, mga ka-inspire. Yun lang naman yung gusto kong ma-experience. So, napatunayan ko na na totoo pala yung sinasabi nila. Kapag pumasok ka dito, makakaramdam ka ng pagkahilo. So, maraming maraming salamat, mga ka-inspire, and don't forget to like and share, subscribe and comment dyan sa baba kung nagustuhan nyo ba itong video nito. Kung hindi nyo nagustuhan, di magustuhan nyo na lang dapat. Maraming salamat po and maraming salamat kay Vincent na aking cameraman. Masipag at magiting na kaibigan. Salamat, thank you and God bless everyone.